Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Ito ay may video ko sa aking kalabasa. Ayan mga ka-farmers, oh. Nagkasobra na mga ka-farmers yung mga talbok niya, yung dulo. Kasi maiksi yung balag niya. Yan mga ka-farmers, oh. Ang bunga niya. Masyadong mayabong mga ka-farmers. Ito pala mga ka-farmers, medyo marami-rami na kuha ko dito. So lang paunti-unti yung harvest ko. Kahit medyo mga mura, ginabili na mga mamimili. Kaya naubos din yung bunga. Mga ka-farmers, oh. Yan mga bunga niya, may maliliit. Ayan. Medyo bumagsak na yung balag, sobrang bigat mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers yung bunga niya, oh. Medyo na sobrahan yung mga ka-farmers yung kapal niya ng tanim ko, kaya medyo kumapal. Yan mga bunga niya mga ka-farmers, oh. Mal, masarap pa ito mga ka-farmers yung kalabasa ko na ito, malagkit siya. Ayan. Tinalian ko mga ka-farmers, gagawin ko siyang binhi. Ayan mga ka-farmers, mga bunga niya, oh. Ayan. Marami mga ka-farmers, iba nagtatago. Ayan. Marami-rami na ka-farmers na ako dito. Kaso lang hindi ko na upload na video kasi paunti-unti lang. Tuwing order ng mga tindahan, dinadalan ko sila. May kunti mga mag-harvest din ako, may pa-order sa akin. Yan mga ka-farmers, oh. Sobrang bigat ng dahon, yung ibang balag parang nagyuko, nagbagsak. Yan mga ka-farmers, mga bunga niya. Yan, ito malaki na pala. Hindi masukal-sukal na yung iba, hindi ko na damuhan. Yan mga ka-farmers, oh. Ito, umakit sa taas. Sobrang kapal yung pagkatanim ko mga ka-farmers. Dapat pala madalang yung tanim ko. Ito, gawin ko itong binhi. Mga ka-farmers, oh. Ayan, mga bunga niya. Yung iba tumatago yung bunga niya. Yung marami-rami na harvest ko rin dito. Kaso lang medyo na sobrahan yung kapal ng dahon niya, kaya hindi gaano maraming bunga. Bago parang namumunga mga ka-farmers. Simula siyang magbunga. Parang nahuli siya. Ayan.
Yung iba kasi naka sa taas. Mga ka-farmers, oh. Ayan. Yung iba maliliit pa. Ito. Karamihan maliliit pa. Baka maaari kong makuha ito mga ka-farmers ng mahigit isang tonelada na bunga. Kasi medyo marami-rami na nakuha ko dito. Hindi ko nga ito masyadong naabunuhan. Kasi sobrang kapal. Kung abuno kasi lalong kakapal yung kanya, mga dahon. Kaya hindi ko na inabunuhan. Yan mga ka-farmers, oh. Kahit makuha ko lang ito ng mga mahigit isang tonelada, okay na. Dahil yung nakukuha ito mga ka-farmers ay mga two hundred kilos na siguro. Ayan. Nasobra lang yung kapal ng tanim ko. Kasi yung pagkatanim ko parang style din ng ampalaya. Maliit nga lang karami ang bunga pa kasi malaki na pitas ko na. Yan, ka-farmers, oh. Daming bunga ito sa tabi. Ito. Sa karamihan sa taas. Nagtatago pa. Ayan. Hindi kasi makita yung mga, yung bunga, yung iba naka sa taas. Hindi ko na ibababa. Ayan, mga ka-farmers yung bunga niya. Sa taas, oh. Marami yung sa taas. Karamihan sa taas. Ito mga ka-farmers, yung kaya naman na may balag, yung bunga niya hindi nabubulok. Ayan. Kaso lang mabigat yung dahon niya, sobrang kapal na parang yumuyuko yung balag ko. Yung mga ka-farmers, ang daming bunga sa taas, hindi makita. Ayun.
Ayan. Yun, sa taas. Sa mga nanonood nga ng video ko ngayon, sana paki-like and share nyo para support din sa katulad kong farmers, at pa-subscribe na rin po sa aking mumunting YouTube channel. At ganun din po sa mga subscriber ko dyan. Salamat sa inyong suporta at walang sawang pagpunta sa aking munting YouTube channel. God bless you all. Sana pa-like and share nyo pang like kayong ma-update sa mga susunod ko pang video about farming. Happy farming dyan mga ka-farmers. Thank you for watching. Bye bye.